Hi. Pwede bang manligaw?
Babe? May tanong ako.
Ano yun?
Oy.
Ano?
Alam mo bang patay na patay ako sa'yo?
Wow.
We.
Oo nga.
Bakit buhay ka pa?
Pumunta pala ako kina mama kanina.
Oh, anong ginawa mo doon? Ba't di ka nagpapaalam sa akin? Baka may ginawa kang milagro, ha?
Milagro agad? Pinagalitan pala ako ni mama kanina. Bakit daw hindi mo pa ako pinakasalan?
Di ba nga, pinag-usapan na natin yan na mag-ipon muna tayo ng pera bago tayo magpakasal.
Pag hindi mo daw ako pakasalan kaagad, baka daw makakita ka ng babae na mas maganda pa sa akin. At hindi mo na ako pakasalan.
Alam mo, pag nagkagusto ako sa babae, hindi ako tumitingin sa itsura.
Eh ano pala tinitingnan mo sa babae?
Yung baba. Siyempre, baka kasi hindi maumbok eh.
Gusto mo nang maumbok, eh hindi naman bagay sa'yo.
Eh, paano mo nasabing hindi bagay? Eh, yun nga yung swak sa panlasa ko.
Paano ba bagay sa maumbok kung maliit, malambot at supot?
Honey, i-play mo nga yung music na gustong-gusto mo nung nanliligaw pa lang ako sa'yo.
Ayun ba? Okay, sige, honey.
Eh, yung naging tayo na. Honey, nag-text yung tropa, inom daw kami. Alis muna ako, ha?
Sandali! Pakinggan mo muna tong music na ipe-play ko para ngayon.
O, sige.
Hi. Pwede bang manligaw? What? Ang ganda niyo po kasi.
Ay, naku kuya. Wala akong panahon sa katulad mo, no?
Eh di wag. Pango.
Hello, sino to?
Hello, love.
Uy, babae. Oh, love, kamusta ka na?
Love, buntis ako.
Ha? Wrong dial ka.
Babe? May tanong ako.
Ano yun?
Anong grade ka ba nung nagpatuloy ka?
Grade 5 na ata yun eh. Oo, tama. Grade 5, grade 5.
Ah, oo kasi grade 6 eh.